Sa patuloy na paglakas ng ekonomiya ng Pilipinas, muli itong nakakuha ng panibagong credit rating mula sa BBB negative na credit rating ng Standard & Poor o S&P Global Ratings, naging BBB positive ito. Nangangahulugan ito na kaya ng bansa na mabayaran ang isang utang pero maaari pa ring makaapekto rito ang kalagayan ng ekonomiya. Ayon sa economic managers ng bansa, nagpapakita raw ito ng malaking kumpiyansa ng mga investors sa bansa.
With that positive outlook, we are looking to a rating in the next 24 months. And with that comes, of course, a much more positive picture for the economy, particularly in relation to access to credits, to the cost of credit.
So far, there's a lot of interest in our country. So we are looking forward to a lot of international investments and foreign investors also to come in.
Ayon sa S&P, pinagbasehan nila ang kanilang rating sa mga polisiyang ipinapatupad ng pamahalaan. Malaking bagay daw dito ang pagkakapasa ng Corporate Recovery and Tax Incentive for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy o Create More Act at mga reforma sa mga polisiya gaya ng Public-Private Partnership o PPP Code. Para masuportahan ito, kailangan din umanong maipagpatuloy pa ang mga proyekto ng pamahalaan na magpapabuti sa buhay ng mga Pilipino.
The president stressed, and we all agreed that, and the leadership of Congress agreed that we need to ensure that the projects of this administration, of the president, in relation to the high priority projects aimed at achieving, attaining the goals and targets in the Philippine Development Plan.
Tiniyak ng pamahalaan na pagbubutihin pa nila ang pagpapaganda sa ekonomiya para makuha ang A rating na isa sa mga prestihiyosong credit rating. Ang credit rating ay sumusukat sa kakayahan ng pamahalaan o isang institusyon na magbayad ng utang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.